David, sit! Boxy! Sit! Magandang umaga mga boss amo. Hindi nga ako si supero. Kalma lang kayo. Si Mister Peps lang to. Ito nga yung mga alaga nating simpleng-simple lang naman. Nagulat kayo, no? Ito nga yung pagkain ng alaga ko. Ito'y tataguin ko, hanapin nila to. Lalagay tayo dito. Sulok natin. Lalo na tong prutas. Paborito nila to. At dito naman sa kabilang banda. Malalaman natin kung kaya nga nilang hanapin.
Patuloy-tuloy nga akong maglalagay ng iba't ibang pagkain sa iba't ibang sulok nitong bahagi ng ating pinagjajagingan para hanapin nga ng alaga kong kayupan.
Sila. Subukan nga natin sila. Kalmado lang siya. Oh. Nga lang, pag gumalaw talaga, habulin talaga nila. Hanapin na nila. Boxy, shirt! Ayun, nadali na. Boxy, shirts! Boxy! Boxy!
Patuloy-tuloy nga nilang hinahanap ng hinahanap pero wala akong nilagay dyan kaya wala silang nakita dyan.
Wala silang nahanap dito. Boxy! Shirt! Boxy! Ayun, pinakamaganda dyan. Prutas yung kinakain nila. Dog food. Ayan, si David may nasa dog food. Si Bogart lang kumakain. Ayan, nahanap na. At yung isa, nandun na rin. Hanap agad nila. Ganon din talaga sila katalino. Sila ay madaling turuan.
Hanap rin yung mga pinapahanap namin na pagkain.
Shoutout sa ating lahat. At muli magandang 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 umaga sa ating lahat. Hanggang sa muli, babu!